Paano kung maglaban ang dalawang malakas na karakter sa kwento ng Hunter x Hunter? Ito ay walang iba kung hindi sa pagitan ng salamangkerong si Hisoka at ng isa sa mga maharlikang gwardya na si Pitou. Sino ang mas malakas at sino sa kanila ang mananalo, kung sakaling mangyari ang kanilang labanan? Ang labanan ng dalawang karakter na ating nabanggit, ang isa sa mga laban na sobrang kaabang-abang, kung sakaling nangyari. Dahil parehas silang naghahanap ng malakas na kalaban, na kayang magbigay sa kanila ng kakaibang kasiyahan. Na kung saan pagtapos makalaban ni Pitou si Kite, sinubukan niya itong buhayin, dahil sobrang nasiyahan ito sa kanilang naging sagupaan at gusto niya itong makalaban ulit, pero alam naman natin na hindi siya nagtagumpay. Patunay lang na sobrang natuwa at nasiyahan si Pitou sa kanilang naging laban ni Kite, at masasabi natin na nakapagbigay pa ito ng magandang laban, na kahit sa una pa lang nawala na ang isa sa kanyang braso. Na masasabi natin na napakalakas din talaga ni Kite, pero sa kasamaang palad kinakailangan niyang protektahan ang ating mga bida, kung kaya hindi ito nakapaghanda agad sa kanilang naging laban ni Pitou, na nagresulta sa kanyang kamatayan. Sa kabilang banda naman si Hisoka ay gustong-gusto din makipaglaban sa mga malalakas na karakter. Sa katunayan halos lahat ng malakas na karakter sa kwento ng Hunter x Hunter, gusto niyang sagupain. Na kahit alam niya sa kanyang sarili na mababa lang ang porsyento na magagawa niyang manalo sa labanan, dahil sa pagbibigay ng kalamangan sa kanyang mga nakakalaban. Nilalabanan niya pa rin ang mga ito, dahil dito siya nakakaramdam ng kakaibang tuwa at kasiyahan, lalo na kapag nahaharap siya sa mga delikadong sitwasyon. Patunay lang din na kampante ang karakter na ito sa kanyang kakayahan at abilidad, na magagawa niyang talunin ang lahat ng karakter na nais niyang makalaban kahit gaano pa ito kalakas at kapanganib. At pinapakita naman ito ng nasabing salamangkero dahil marami na itong nakalaban na malalakas ngunit sa bandang huli tinatalo niya pa rin ito gamit ang kanyang kakaibang estilo sa pakikipaglaban. Pero kapag naglaban si Hisoka at Pitou, sino sa kanila ang mananalo sa labanan? Kung ako ang tatanungin, para sa akin magagamit ng salamangkero ang kanyang talino sa pakikipaglaban, na kung saan malaking kalamangan na agad ito para sa kanya. Dahil kahit may natural na lakas si Pitou at may kakaibang talento sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen, dapat pa rin natin tignan na baguhan pa rin ito sa paggamit ng aura ng Nen. Hindi katulad ng nasabing salamangkero na sobrang dami ng nalalaman sa kapangyarihan ng Nen, at sa abilidad at kakayahan na kanyang ginagamit pagdating sa pakikipaglaban. Na kahit sa maliit na pagtaas ng aura ng kanyang katunggali, nalalaman niya na agad ang susunod na pag-atake ng kanyang kalaban, batay na rin sa kanyang mga obserbasyon. Pero ang magiging katanungan dyan, sapat ba ang lakas ng kapangyarihan ni Hisoka, para pigilan ang mga kilos at galaw ni Pitou sa kanilang laban?
Dahil kung magagawang pigilan ng bungee gum ang malakas na maharlikang gwardya, may tsansa at mataas ang porsyento na magagawa siyang talunin ng nasabing salamangkero. Dahil para sa akin ang isa sa mga paraan para matalo ang napakalakas na halimaw tulad ni Pitou, dapat mapigilan ang kanyang pagkilos, sapagkat napakabilis ng karakter na ito. Na sa isang kisap mata lang pwedeng mawalan ka ng parte ng katawan, kung hindi ka mag-iingat dahil hindi biro ang bilis ni Pitou na tinataglay at yun ang magpapahirap sa nasabing salamangkero. Kung kaya kinakailangan niyang pigilan si Pitou gamit ang kanyang abilidad at naniniwala ako na magagawa ito ni Hisoka dahil na rin sa kanyang estilo at paraan sa pakikipaglaban. Nagagawa rin niyang itago ang kanyang bungee gum para hindi agad ito mapansin ng kanyang kalaban at dahil sa pagiging padalos-dalos ni Pitou sa labanan at sa pagiging agresibo nito. Dito na siya magagawang maigapos ni Hisoka at mailagay ang kanyang mga bungee gum para mapigilan ang pagkilos ni Pitou. Naniniwala rin ako na sapat na ang abilidad at kakayahan ni Hisoka para lumaban sa isang malakas na Chimera Ant, dahil na rin sa talento at kakayahan niya na sobrang napakalakas lalo na sa labanan. Pero hindi ito magiging madali na laban para sa salamangkero dahil na rin sa talento at lakas ni Pitou, sapagkat meron itong natural na kapangyarihan na kayang tumapos sa mga malalakas na karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Kaya hindi rin dapat maging kampante ang nasabing salamangkero dahil hindi biro ang kanyang makakasagupa. Pero naniniwala ako na magagawa ni Hisoka na talunin ang malalakas na karakter tulad ni Pitou. Dahil magagawa niya itong gamitan ng talino sapagkat ang mga katulad ni Pitou na masyadong umaasa sa kanilang kakayahan, at lusob lang ng lusob sa kalaban, paniguradong may kalalagyan sa nasabing salamangkero. Pero hindi ko rin sinasabi na mananalo talaga si Hisoka dahil sobrang lakas din talaga ni Pitou, at sobrang delikado at mapanganib ang kanyang mga ginagamit na abilidad. Na kahit wala na itong ulo at nagtamo na ng malalang pinsala, nagagawa pa rin itong umatake sa kanyang mga nakakalaban. Patunay lang din talaga na hindi biro at basta-basta ang kakayahan at abilidad ng isang maharlikang gwardya. At kung tatanungin niyo ako, kung magagawa ba ng salamangkerong si Hisoka na talunin si Pitou sa labanan. Para sa akin malaki ang porsyento na magagawa ito ng nasabing salamangkero, ngunit hindi rin ito magiging madali para sa kanya. Dahil sobrang daming abilidad at kakayahan ang pwedeng gamitin ni Pitou sa labanan, sapagkat ang Nen type nito ay specialist o dalubhasa ng isang daang porsyento sa lahat ng uri ng Nen. Kung kaya marami itong kapangyarihan na pwedeng gamitin kapag nangyari ang kanilang sagupaan ni Hisoka. Pero naniniwala pa rin ako na magagawa pa rin siyang talunin ng salamangkero lalo na ngayon na muli itong nabuhay, at mas lumakas ang kanyang kapangyarihan ng Nen. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa labanan ng salamangkerong si Hisoka at ng isa sa maharlikang gwardya na si Pitou? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.